Natagpuan sa magkahiwalay na lugar sa Iloilo City ang dalawang sakong naglalaman ng putol-putol na bahagi ng katawan ng tao. Sa Camarines Sur, sa sako rin natagpuang patay ang isang dalagita. Saksi si Jessica Calinog ng GMA Regional TV, Balitang Bicolandia.
Lubos ang hinagpis ng pamilya ng 13 taong gulang na babae sa Pili, Camarines Sur. Huli siyang nakitang buhay noong Sabado habang naglalaro malapit sa kanilang bahay. Pero madaling araw nitong linggo, natagpuan ng kanyang ama ang bangkay ng anak na nakabalot sa sako at palutang-lutang sa ilog. Ayon sa inisyal na investigasyon, nasawi sa pananakal ang biktima. Hinihintay pa ang resulta ng autopsy para malaman kung hinalay din siya. Arestado ang sospek.
Ang family friend umamin na rin na siya talaga yung may kagagawan. Pero hindi daw po niya ginahasa. Parang nasakal lang po niya kasi daw maingay. Yun ang sabi niya.
Nahaharap sa kasong murder ang sospek, pati sa kasong direct assault to person in authority matapos niyang pagbantaan ang umarestong pulis. Sinusubukan pa naming makuha ang panig ng sospek pero di pumayag ang PNP. Magkakaroon muna ng case conference. Patay naman sa pananaksak ang 30 taong gulang na lalaki sa Lipa City, Batangas. Ayon sa pulisya, umuwing lasing ang biktima kagabi at nasuntok nito ang nakaalitang kinakasama. Sinubukang umawat ng kapatid ng live-in partner pero nauwi sa suntukan hanggang masaksak nito ang biktima. Naisugod pa ang biktima sa ospital ngunit binawian din ng buhay kaninang umaga. Nasa kustodiya ng pulisya ang sospek habang hinihintay kung itutuloy ng pamilya ng biktima ang pagkakaso. Sinusubukan pa naming makuha ang panig ng sospek. Isang sakong naglalaman ng dalawang putol na braso naman ang bumungad sa mga residente ng La Paz, Iloilo City. Isang sako rin ang natagpuan sa bayan ng Jaro. Ang laman nito, katawan ng lalaki na may mga saksak sa dibdib at tiyan, habang putol ang ulo at dalawang braso. Ang salarin, nag-iwan ng piraso ng karton. Nakasulat dito, ibalik ang kamay na bakal. Babala sa mga pusher. Merry Christmas 2023. Tinitingnan pa ng pulisya kung may kinalaman ang krimen sa iligal na droga. Inaalam din nila kung konektado ito sa natagpuang braso sa La Paz. Para sa GMA Regional TV, Balitang Bicolandia at GMA Integrated News, Jessica Calinog, ang inyong saksi.
Mga kaibigan, samahan niyo kaming saksihan ng mga balita. Mag-subscribe sa GMA Integrated News sa YouTube. Para sa mga kapuso abroad, samahan niyo kami sa GMA Pinoy TV at sa www.gmanews.tv.